While new investors are coming in, we have yet to see the full benefits of these laws. Sa makatuwid, bukas na ang ating ekonomiya without violating or amending the Constitution. Hindi natin kinailangan mag-con-con, con-ass o peking initiative. Pwedeng makontrol ng ibang bansa ang tubig, kuryente, seaports, gasolina, at public utility jeeps natin. Handa ba tayo dito? Nasa pag-amyenda ba ng konstitusyon o palagi na nating sinasabi, nasa pagpapalakad ng ating mga ahensya, pagbawas ng korupsyon kung hindi man tanggalin ng todo-todo?
And the give the president was given the power to reclassify a public service as a pas- public utility, uh, among others, other powers given to the president. But I think uh, the best person to speak on that is our colleague who sponsored the law uh, in twenty twenty-two, Senator Grace Poe. Ma'am, you have the floor.
Thank you, Mister Chair. I would like to thank our guests for being here today, also to clarify the issue. Kailangan ba natin ng chacha para sabihin that we are open for business? Sabi nila sarado ang ating ekonomiya. Pero ang totoo, bukas naman talaga tayo sa foreign investors. We have made great strides in the past years liberalizing our economy without compromising our national security or leaving behind Filipino businesses. Would amending the public utilities provision in our Constitution open the economy or open a can of worms? Mahalagang mailatag sa diskusyon ang mga naging debate at deliberasyon ng Amended Public Service Act or P S A sa mga sektor na bukas sa kontrol ng dayuhan. We did this to encourage new players in sectors like airports, railways, expressways, and telecommunications. The idea was more competition means better services at better prices. All in all, a win for the Filipino consumers. Without changing the Constitution and guided by the long line of cases decided by the Supreme Court as to what pub- public utilities really are, we carved out public utilities which will remain covered by the sixty percent Filipino ownership requirement from public services that were opened up by the P S A to full foreign investments. This is a repeat performance of what we did with EPIRA decades ago, where we carved out power generation from public utility. Hindi na po bago ito. Among those we retained under public utilities are industries known as natural monopolies or yung mga industriyang mas mura at cost-effective kung mag-isa lang ang service provider.
These are various distribution, transmission, and pipeline systems carrying essentials such as electricity, water, and petroleum. Because of the nature of these natural monopolies, we needed to ensure the security and supply of these essential utilities. Sigur, sig- siniguro natin na Pilipino pa rin ang may kontrol sa mga ito at kailanman ay hindi makokontrol ng mga dayuhan. Ensuring seaports under Filipino ownership and control was also a matter of economic and national security. As an archipelago, seaports are the gateways for large-scale transport of people and cargo. First line of defense natin ang seaports laban sa smuggling, piracy, at sa kahit anong banta at seguridad sa ating teritoryo. Panghuli, siniguro natin na Pilipino pa rin ang may kontrol sa tradisyonal at dimak, di makinang pampasaherong di, mak, uh, di makinang pampasaherong sasakyan para maprotektahan ang ating mga tsuper, lalo na ngayon hindi pa maayos ang P U V Modernization Program. With P S A, we protected the essentials while opening up others to much needed investments. Una na dito ang telecommunications na talagang nangangailangan ng mas pinalawig na kompetisyon para gumanda ang serbisyo at bumaba ang presyo. Through the P S A, we welcomed Starlink to come in and breathe new life to the industry. Actually, yan ang unang-unang permit na binigyan ng National Telecommunications Company um, Commission nung pinasa natin ang P S A. Starlink was zero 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 one. At sa ngayon, ang Starlink ang nagbibigay ng signal sa mga unserved at underserved areas. Pati dun sa mga bases natin sa Pag-asa Island. Sila ay dumidepende sa Starlink dahil hindi kaya ng mga local telecoms natin. Mabuti na lang meron dahil ang totoo nun, ang signal ng ibang bansa ay mas malakas pa dito sa ating mga teritoryong isla kaysa sa sarili nating mga signals. So kung hindi natin pinayagan ng Public Service Act, walang Starlink doon sa mga lugar na walang signal. Kaya yung mga sinasabi nila, kailangan natin buksan ang ating ekonomiya, sana pag-aralan muna nila ang itong napasa na nating batas. Bukod pa dito, binuksan din natin ang ating airlines at shipping lines to key investment, networks, and innovation. Kaya nag, ngayon, meron na ul- uling uh, United Airlines flight from the Philippines to the United States. Dahil nadagdagan na naman itong kumpiyansa ng mga mamumuhan, mamumuhunan dito sa ating bansa. Napakahalaga nito at lalo na sumigla muli ang industriya sa revenge travel pagkatapos ng pandemya.
Doon sa mga nagsasabing, kailangan natin buksan pa ang ating ekonomiya, yung mga iba bumubulong pa. Sana ang mga dayuhan ay payagan bumili ng lupa dito sa ating bansa. Dahil hindi naman nila madadala ang lupa sa kanilang bayan. Totoo naman yun, di nila kayang buhatin ng lupa. Pero isipin ninyo, kung ang kompetensya natin, ang exchange rate ng pera nila mas mataas dito sa mga Pilipino. Paano na yung mga bagong graduates natin? Paano na yung mga middle class? Makikipagkompetensya? Eh nung dumami nga ang POGO dito, naging napakamahal ng mga single units dito sa paligid ng Senado na ang aming mga staff na kung ikukumpara mo, mas malaki na ang sweldo kaysa sa iba, ay nahihirapan pang magrenta o bumili ng unit. Bubuksan pa natin para sila ay makabili dito? Tignan din natin ang ating mga paliparan on how these can be revitalized through proper capital. We expect to see this realized in the upcoming N A I A rehabilitation. Kung titignan ninyo ang mga bidders natin dito sa N A I A, kasama dito yung mga nag-ooperate ng Incheon Airport, nag-ooperate ng airport sa Singapore, nag-ooperate ng airport sa Indonesia at sa New Delhi. Sapagkat na niliberalize na natin itong airport sector. As we opened up these sectors, we also placed safeguards to protect our national security and interests. For example, we banned corporations owned by other governments from investing in public utilities and critical infrastructure. Halimbawa na lang, yung isang banyaga na kontrolado ang kanilang mga kumpanya ay hindi pwedeng magmay-ari ng telecommunications dito sa ating bansa. Di ko na babanggitin, alam ninyo kung sino yan. Um, nalagay din dito na tayo ay may reciprocity requirements for critical industries para patas ang kalakaran. Halimbawa, dito sa Pilipinas, pinapayagan natin one hundred percent ownership ng telecommunications. Pero sa ibang bansa na gusto mag-invest dito, hindi naman nila tayo pinapayagan, hindi din natin sila papayagan dito. Diba? Para meron din tayong proteksyon para sa atin. More importantly, binigyan natin ng kapangyarihan ng ating presidente na isuspend o pagbawalan ang kahit na anong transaksyon or investment na magbibigay control sa dayuhan sa isang public service kung ito ay may banta sa ating national security. So kung meron tayong isang bansa na pinagdududahan, kahit na sabihin natin bukas ang ating ekonomiya, pwede nating sabihin, sorry, kayo, hindi namin, wala kayong, wala kaming kumpiyansa sa inyo.
Alongside P S A, we, we are positioned to attract foreign investments through the amended Foreign Investments Act and the Retail Trade Liberalization Act. The amended I R R of the Re- Renewable Energy Act now allows up to one hundred percent foreign investments in renewable energy resources. Filipino companies have partnered with foreign investors for the Mabini Wind Power Project in Batangas and solar power projects in the Pampanga Ecozone. While new investors are coming in, we have yet to see the full benefits of these laws. Sa makatuwid, bukas na ang ating ekonomiya. We have done so, as said by our esteemed statesman, former Senator Frank Drilon, without violating or amending the Constitution. Hindi natin kinailangan mag-con-con, con-ass, o peking initiative. Look at the industries we carved out: power, water, seaports, petrol, P U Vs. These are the remaining public utilities in the country. Yung Filipino ownership, critical for these sectors. Kung oo, bakit natin bubuksan sa kontrol ng dayuhan ang mga ito? As it stands now, R B H six proposes opening through legislation all public utilities to foreign ownership, investments, and even management without the constitutional protection grounded on national security and domestic interest. Hindi lang ito usapin ng pagpasok ng foreign capital at businesses. Tignan din natin ang magiging epekto. Pwedeng tanggalin sa mga Pilipino ang kontrol sa lahat ng sektor na nagbibigay serbisyo sa publiko. Pwedeng makontrol ng ibang bansa ang tubig, kuryente, seaports, gasolina, at public utility jeeps natin. Handa ba tayo dito? Kaya ba natin makipagkompetensya sila? Makakasabay ba ang Pilipino at local businesses sa pagpasok ng foreign competition sa lahat ng industriya? Makakasiguro ba tayo na papasok ang foreign investors, uunlad ang bayan? These are the questions needed to be answered. Nasa pag-amyenda ba ng konstitusyon o palagi na nating sinasabi, nasa pagpapalakad ng ating mga ahensya, pagbawas ng korupsyon kung hindi man tanggalin ng todo-todo, at paglimita ng byurokrasya? Amending the Public Service Act took several congresses and decades of data gathering and study. Countless hours of debates, interpellations, amendments, and discussions were poured in to craft just one particular carving out in our Constitution. Talagang pinag-aralan natin ang pangangailangan at epekto ng pagbukas ng bawat sektor. Kung dumaan sa butas ng karayom ang eighty-six-year-old Public Service Act, Mas lalong kailangan nating masunod, masuyod ang pag-amyenda ng ating thirty-seven-year-old na saligang batas. Kaya maraming salamat sa inyong pagdalo ngayon para liwanagin ang, ang ating diskusyon ngayon at sa ating chairman sa pagpayag na magbigay ako ng ah, pangbukas para dito sa ating pag, ah, diskusyon ngayong araw. Salamat po.
Thank you very much, uh, Senator Poe, for expounding on the law she sponsored, the public.